Bakit isa lang? Ba't isa lang yung strap? Ano? Ito na talaga, i-reveal ko na sa inyo. Hindi na sekreto to ngayon dahil malalaman nyo na ngayon to. Matagal nyo nang nakikita sa akin to, hindi nyo lang napapansin. Oo, hindi nyo lang nahahalata talaga. So, ito siya guys, oh. Ayan siya. Actually, pangwalo ko na to, mga ming. Pangwalo ko na to, pangwalo. Ano ba to? So, ito na, i-reveal ko na sa inyo. Panoodin nyo. And then, eto. Kita nyo yung sulat? Hindi. And then, ayan. Hindi naman binabasa. And then, ayan. <laughs> Nakikita nyo yan. And then, syempre, yung kanyang, bakit isa lang? Nahulog siguro. So, ayan, yung kanyang, i-reveal ko sa inyo bakit isa lang to. Bakit isa lang to? Nasaan yung isa? Oh, ba't wala? Oh, ayan. Yung strap niya isa lang. Anong gagawin ko sa strap na isa lang? Oh, isa lang yung strap. Ganito kasi yun, guys. Nalimutan ata ipadala sa akin yung strap. Ayan siya. So, ayan siya, guys. Nangyari, nag-unbox pa ako tapos isa lang yung strap. Ang ganda pa man din sana nito. Napakaliit lang, tignan nyo. Napakaliit. Oh. So, ayan siya guys, naisuot ko na. O M G, ang ganda! Ang ganda! Ang cute niya. Ito talaga yung pinakagusto ko kasi napakaliit lang niya, mga mi. Hindi siya katulad ng iba kong smartwatch na malaki. Oh. Napakadaming pwedeng gawin dito, guys. Tignan niyo naman yan, yung mga feature niya. Hindi pa yan. Ito naman yung style ng mga oras, orasan niya. Yung watch niya mismo, as in watch time, ganyan. Papalit-palit mo lang. Ikot-ikot nyo lang yung itong bilog na to. Ayan siya. O M G, ang ganda. Cute. At ganito naman kadami yung kanyang mga apps, mga mi. Tignan nyo naman sa liit ng ito, ay ganito kadami yung kanyang feature. O tignan nyo, yan yung magagawa natin dyan. Tapos ayan pa siya mga mi. Ayan yung kanyang ibang ano, feature. Ang galing ng smartwatch na to, napakaliit pero ang daming pwedeng gawin. Binago ko yung settings niya. Ayan, nakaganyan na siya. Mas maganda pala ganito. O, diba? Kailangan ko palang i-connect to sa phone ko para mabago ko yung oras niya. Ayan, i-connect ko muna siya sa phone. So, ayan. Naayos ko na yung date and time. May mga nagtatanong sa akin kung paano ba raw ayusin yung date and time. Meron pong Q R code to at i-scan nyo lang para pumasok dito sa phone nyo. Pagkatapos, i-download nyo po yung kanyang app at pagkatapos, ayusin nyo. Kailangan nyo mag-sign up. Pagkatapos, ayun na, ayusin nyo lang. Dito lang siya. I-, i-bluetooth nyo yung I-open niyo yung Bluetooth nito at saka Bluetooth niyang phone at magiging okay na po talaga siya. Madali lang yung mga mima, basta na-scan niyo yung Q R code. So, ayan siya. Gustong-gusto ko yung ano, yung liit niya, maliit lang. Cute! I love it, mga mima. Kaso lang may problema. Nasira yung kanyang strap. O, tignan niyo naman. Baliktad kasi yung pagkakalagay ko, pero walang problema kasi may strap ako. O, tignan niyo. Syempre, papakita ko sa inyo. Next time ko na i-share sa inyo yung strap ko. Ayan. Ang liit niya. Ang cute. I love it. O, ayan na. O, tamang-tama sa akin. O, diba? Ang daming feature niyan. Uy, nasa yellow basket ko yan.